How to enable o paganahin ang five G ng iyong Surf to Sawa router. Let's start! Makikita sa ating video na naka-enable na ang five G ng aking Surf to Sawa router at connected na din ako dito. Para ma-enable ito, make sure na connected ka na sa iyong Wi-Fi. Next, open your internet browser. I-type ang one nine two dot one six eight dot eight dot one para sa Yotc. one nine two dot one six eight dot one dot one para sa Z T E at Huawei. Kung ayaw gumana ng one nine two dot one six eight dot one dot one, subukan mo naman ang one nine two dot one six eight dot zero dot one. Dahil Yotc ang router ko, one nine two dot one six eight dot eight dot one ang aking gagamitin. Pag okay na, i-click lang ang Enter o Go. Next, pag lumabas ang login, i-click lang ang login. Sa username at password, i-type lang ang alinman sa mga sumusunod. Piliin lang ang para sa router mo. Pag okay na, i-click lang ang login. Next, pag napasok mo na ang admin account ng router mo, i-click lang ang W LAN o wireless LAN. Then, pumunta sa five G. Under ng basic settings, alisin lang ang check sa Disable W LAN Interface para ma-enable na ang iyong five G. Pag okay na, i-click lang ang Apply Changes. Magre-restart ang iyong router. Maghintay lang ng ilang minuto. After mag-restart, makikita mo na ang five G Wi-Fi ng iyong Surf to Sawa. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.